Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Siyempre, partner, mainit ang panahon, mainit ang ulo ng mga tao pagka ganyan na may problema sa tubig.
Ama, mainit din ang ulo ni Ma'am Army at saka ng mga magsasaka.
Oh, <laughs> kasama siya sa mainit ang ulo, partner.
Aba.
Kasi yung mga N F A warehouse daw, o sarado pa din.
Oo.
Wala pang nabibili. Ani nga palay ng mga magsasaka sa Nueva Ecija. Naku, patapos na kasi yung harvest time o anihan. Mula one oh five point three Radyo Natin Guimba, kasama natin si Armi Carranza. Miss Army.
Yes, uh, good morning, uh, Miss Cheska at uh, Sir Angel at sa lahat ng ating listeners nationwide. Magbibigay ka ba ng palamig, Sir uh, Angel?
Mainit ang ulo kasi ng mga tao.
Sige, padalhan kita dyan. Padalhan kita ng halo-halo galing dito sa Metro Manila, ha?
<laughs> Good luck naman.
Abangan mo dyan. Abangan mo dyan sa Nueva Ecija.
<laughs> Good luck naman, partner.
<laughs>
<laughs> Mainit ang ulo ng mga tao dyan, Miss Army. Naku, naputol yata.
Nawala tuloy.
Oo, naputol yata, partner.
Nawala si Army. Tinatawagan na natin muli si uh, Miss Armi Carranza. Ang sagot daw nung uh, telepono, partner, eh, the number you dial is not yet paid.
Hmm. <laughs> It's not yet paid.
The number... <laughs>
<laughs> Grabe naman, partner.
Hindi, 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 hindi. Joke lang.
<laughs>
Pinasasaya lang kayo, mainit ang ulo nyo eh.
Oo, ba't di ka nagalit?
Ayan, uh, uh, ayan, nasa linya na natin si Ma'am Army. Ma'am Army.
Yes, good morning, Sir Angel, uh, Miss Cheska at sa lahat ng ating listeners nationwide. Abangan ko po yung halo-halo niya, Sir Angel.
Ayun, narinig pala, narinig pala.
Ay, uh, hindi, ano na, tumawag na ako. Sabi ko, ihatid sa inyo ng ano ha, ng, uh, ano to, ng personal.
<clears throat> Ah.
Uh.
<laughs> Mga alas tres sakto.
Saktong.
<laughs>
<laughs> Ayan.
<laughs> Wag mo tang wag mo tatanggapin pagkatunaw na ha. Uh.
<laughs> Grabe ka talaga, partner.
<laughs> Back to, back to sender po ba, Sir Angel?
Ah, ba-
Back to sender. Back to sender daw kapag tunaw.
<laughs> okay.
Lagot.
Uh, siya, sige. Dito na tayo sa mga bodega ng ano ng N F A.
Okay. Apo. Sa detalye ng ating balita, Sir Angel, Miss Cheska, nasa sampung porsyento na lamang ang uh, uh, nakatayong palay na hindi pa inaani ng mga magsasaka dito sa Nueva Ecija. Wala pa rin nabibili ang N F A dahil sarado pa ang mga warehouse at ayon sa ahensya ay sa susunod na linggo pa ikakasa ang procurement program nila. Dito sa Guimba, inabutan natin kahapon na sarado ang gate ng bodega at walang tao sa opisina pero may bantay na isang security guard at meron ding nagwawalis. Ayon sa nakausap nating personnel ng N F A Nueva Ecija na si Supervising Grains Officer uh, Cecil Perez, hindi pa sila makapagsimulang mamili dahil hinihintay pang ibaba ang bagong guidelines para sa pagpapatupad ng bagong presyo na twenty-three pesos hanggang thirty kada kilo ang tuyo at malinis na palay at uh, nineteen pesos hanggang twenty-three naman ang fresh o sariwang palay. Sa susunod na linggo na sila mag-a-accommodate ng mga magsasakang nais magbenta ng palay sa kanila.
Ayon kay Perez, sasabayan nila ang prevailing price ng mga palay traders para mayroon silang mabili. Kung twenty-six pesos per kilo ang presyo na umiiral sa merkado ng dry, kaya nila itong tapatan ng hanggang twenty-seven pesos kada kilo. Ang problema nga lang, uh, Sir Angel, Miss Cheska, no, dito sa Guimba, sa susunod na linggo, wala nang palay ang nakatayo at aanihin ng mga magsasaka.
Hmm. Mm.
Ah, hindi baka yung ano yung ba, yung yung balak nila para sa susunod na anihan.
Hmm, matata.
<laughs> Advance.
Ah, ah, ah.
<laughs> Nagpa-reserve pala, partner.
Oo. But at least may guidelines na.
Nagpa-reserve na.
Oh, di ba kasabi, sabi nga kahapon ni Senator Imee, eh ang problema wala pa
Mm.
Opo.
naman dinownload na pondo.
Ayun lang, oo.
Oo nga po eh.
<laughs> Di ba?
Y- yun nga lang, bak- eh, kung bumaba man po yung guidelines, Sir Angel, eh baka wala rin ma, wala pa rin pondo, so wala rin silbi, no?
Bili.
Eh pambihira naman kasi kayo, nangako na nga ng thirty pesos na uh, buying price.
<laughs> Bilhin pa, oo.
Gusto nyo available pa? Oo naman.
Oo.
Oo.
<laughs> Oo. <laughs> Nata na, na, tatawa nga po yung mga magsasaka, Sir Angel, kasi uh, sabi nila huli na ang lahat eh.
Mm.
Uh, pero yun nga.
Ah.
Uh, dito po sa Guimba, matatapos na ang uh, anihan ngayong linggong ito, no? At kung meron mang aabutan ng N F A, ito yung kaunting nagpahuli ng pagtatanim na aanihin naman sa Mayo na.
Mm.
Kung tatanungin naman ng mga mag...
Ah.
Opo, meron, meron naman mga less than ten percent po.
Yun naman pala, pwede na. May, meron naman pala sa Mayo pa eh.
Eh, baka iilan-ilan na lang yun, partner.
Oo. Pero at least meron.
Oo.
Oo.
Ah. Pero ito, ah, Sir Angel, kung tatanungin naman ng mga magsasaka, halos ayaw na rin nilang magbenta ng palay sa N F A. Si Ginoong Lando de Guzman ng Barangay Triala, nakausap natin noong isang araw. Hindi na raw siya uulit na sumubok magbenta ng palay dito dahil umano'y sa napakaselang pamimili at may palakasan pa. Si Ginoong Menelao Santos naman ay mas gugustuhin sa palay traders na magbenta dahil uh, sa presyong twenty-three pesos hanggang twenty-five pesos kada kilo sa sariwang palay, nakatutok na aniya ang truck na hahakot sa mismong bukid nito at babayaran din ito agad ng local trader. Sa N F A kasi, sistema ng pamimili ay uh, ang magsasaka ang magdadala ng sample ng palay dito. Tapos mas gusto din nila uh, o preferred nila ang dry na ang binibiling palay. Kung nais mapabilis ang procurement, ihahatid din ng magsasaka ang palay sa warehouse dahil kung N F A ang hahakot, i-schedule pa ito dahil sa kakulangan ng truck na gagamitin para sa transportasyon. Hindi rin kaagad nababayaran ang napoprocure na palay dahil sa pinagdaraan ng proseso. Taliwas sa sinasabing uh, ang N F A na ang didiretso sa mga magsasaka sa bukid upang mapabilis ang procurement at uh, nakatutok at mabilis na tumutugon ito sa pangangailangan ng mga magsasaka. Kaya naman kahit tumaas ang buying price ng N F A, bukod sa huli na, hindi naiengganyo ang mga magsasaka na magbenta sa ahensya. Uh, Sir Angel, Miss Cheska, ang bayan ng Guimba pa rin ang siyang may pinakamalaking uh, produksyon ng palay sa Nueva Ecija at uh, number one rice producing municipality sa buong bansa. Sa datos ng P S A, umani ito ng two hundred thousand seven hundred eighty-one metric tons ng palay sa taong twenty twenty-three. At yan ang uh,
Eh, baka naman sa, baka naman sa trader na lang sila mamimili.
Hmm.
Baka doon.
ayun.
Ma magbebe magbebe oo.
<laughs> Di ba?
Oh.
Uh, magkano binili ng trader?
Uh,
twenty-three, di ba?
Hmm, hanggang
Oh.
opo, opo.
twenty-six siguro.
Uh, papasok kayo sa N F A. Oh, N F A, may, may, may pondo ng N F A. Oh, bili namin ng trenta. Langya kumita yung <laughs> kumita yung
Traders pa rin kumita, partner.
Yung traders pa ang kumita.
trader na hindi na giniling. Ay, sus, may Ginoong buhay, oo.
Oh. Kaya nga po. Pa- paano po kaya?
Sige.
Ayun. Sige, uh, yan po yung update, Sir Angel, dito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo, sama-sama tayo Pilipino. Miss Cheska, belated happy birthday po.
Maraming salamat.
Salamat, Miss Armi.
Ay, pero sabi niya, sabi nga na may kasabihan dyan, Ma'am Armi, ha?
Thank you. Hmm.
Your greetings are good, but she needs gift.
Opo.
Ganon. <laughs> Oo, ganun talaga buhay.
<laughs> Tumatanggap ako ng GCash.
Oo, harap, ha, harapan na yan, harapan na yan.
<laughs>
Oo, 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 oo.
Ah, ah, Sir Angel, yung halo-halo ipapadala mo, pakibigay na lang po muna kay Miss Cheska.
Oo.
Ayun, mautak.
<laughs> Pwede, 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 pwede. Sige, sige, sige.
<laughs> Salamat, salamat.
Ah, ah, bibigay ko, ha. Oo, unahin ko lang muna yung kutsara.
<laughs> Tsaka yung baso.
<laughs> Thank you, Ma'am Armi. Magandang umaga.
Opo, sige po.
Ay naku.
Si Armi Carranza mula po sa Guimba, Nueva Ecija.
Guimba sa Nueva Ecija.
Nationwide. Radyo Natin.